Back to zero si Kimmy. Inubos ni Lakam ang savings. Direk Lauren agad naglabas ng pahayag laban sa ginawa ni Lakam. Maging siya ay naaawa sa alaga na lahat ng ipon nito ng mahabang panahon ay nawala na parang bula. Hindi natin masisisi kung bakit nagagalit o dismayado din ang mga malalapit kay Kim Chiu. Especially si Direk Lauren na palaging sumusubaybay sa career ni Kim Chiu. Saksi ito kung paano magtrabaho para sa pamilya. Maging siya ay malaki rin ang nagawa para mas mapausbong at matulungan si Kimmy. Pero sa isang iglap, limas lahat ng ipon. Ito nga ang ilang komento mula sa mga supporters. Hindi naawa sa kapatid, pumayat ng husto kakatrabaho. Palibhasa, hindi siya yung nagpakahirap kumita ng pera para sa pamilya. Kaya ganyan kung umasta si Ate Lakam. Kung totoo kang kapatid at mahal mo ito, hinding-hindi mo gagawin ang bagay na iyan. Masyadong makasarili, pati ako na fans, lubos na nasasaktan at naiiyak. Ibig sabihin, back to zero si Kimmy. Ubos ang pera. Nakakalungkot nga. Ayon pa sa isang komento, bakit ganito sa sobrang pagmamahal ni Kim Chiu sa pamilya? Naabuso, nagawang lokohin ng kapatid. Siya ang inaasahan na makakatulong at mapagkakatiwalaan. Pero sumablay, nasilaw sa pera, hindi man lang nahiya. Mahigpit na yakap para kay Kim Chiu. Hindi madali ang kanyang pinagdaraanan ngayon, lalo pa't kadugo ang nanakit sa kanya.